Wala na raw natirang mga giant clam sa Taklobo sa Scarborough Shoal matapos hakutin lahat ng mga mangingisdang Chinese. Ang masaklap, iniwan lang pala na nakatambak sa ilalim ng dagat ang mga shell nito. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Sa unang tingin, aakalain mong tumpok lang ng mga bato ang mga nasa larawang ito na nakunan ng Philippine Coast Guard sa ilalim ng Scarborough o Calboro noong 2018 at 2019. Pero mga patay na giant clams o taklobo pala ang mga ito. Iniwan at tinambak lang daw ito sa dagat ng mga mangingisdang Chinese matapos hanguin. Ayon sa inilabas na special report ng National Task Force for the West Philippine Sea, 2016 pa na-monitor sa Calboro ang mga mangingisdang Chinese na nangunguha ng taklobo. Makalipas ang 5 taon, nalimas daw nila lahat ng giant clams sa Calboro.
After 2019, we no longer documented Chinese fishermen harvesting giant clams because there's no more remaining clams to harvest in the first place. Kasi naubos na nila.
Ayon sa Philippine Coast Guard, naipaalam na raw ito noon kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at sa National Intelligence Coordinating Agency o NICA. Pero nang tanungin kung anong naging tugon ng dating administrasyon, matipid ang sagot ng PCG.
I don't know.
Kung tutuusin, huli na para maisalba ang mga patay na taklobo. Pero gagamitin daw ng Pilipinas ang mga hawak nitong ebidensya para patunayang matagal nang sinisira ng China ang likas na yaman sa Calboro. Wala pang tugon ng Chinese Embassy sa issue. Pero hindi na bago ang alegasyon ng paninira nila sa mga bahura sa West Philippine Sea. Kaya ang National Security Council hinamon na ang China na ipasuri sa international experts ang Scarborough para magkaalaman na kung alin ang totoo.
We can ask third-party environmental groups or even the United Nations to do a fact-finding mission to determine the environmental situation in the Bajo de Masinloc.
Bukod sa pagkasira ng likas na yaman, mainit na usapin din ngayon ang bagong regulasyon ng China sa pinagtatalunang teritoryo. Simula kasi June 15, aarestuhin at ikukulong na ng China Coast Guard ang mga dayuhang mahuhuli sa inaangkin nilang bahagi ng West Philippine Sea. Pero ayon kay Senator Francis Tolentino, labag yan sa international law. Una na kasing pinawalang bisa ng 2016 arbitral ruling ang 9-dash line claim ng Beijing. Kaya kung United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS daw ang titignan, malinaw sa Article 73 nito na tanging ang bansa lang ang nakakasakop sa exclusive economic zone nito ang pwedeng manita at manghuli sa sino mang manghihimasok sa kanilang teritoryo. Si Pangulong Bongbong Marcos na una nang pinalagan ang regulasyon ng China.
That kind of action would be completely unacceptable to the Philippines. We Of course, once again, I do not talk about operational details, so you will leave it to us.
Tiniyak naman ng NSC ang kaligtasan ng mga Pilipinong mangingisda sa West Philippine Sea. Bilang paghahanda, mas dadalasan daw ng Navy at Coast Guard ang pagpapatrolya sa ating mga teritoryo.
So wag pong mag-alala ang ating mga mangingisda, ituloy lang po ninyo ang inyong ginagawa dahil nasa likod ninyo ang batas at ang pamahalaan ng Republika ng Pilipinas.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.